Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Hanggang ngayon ay marami pa rin ang natatanong kung ano ba ang dahilan talaga bakit lumipat talaga itong si Bea Alonzo sa G M A Network mula sa A B S C B N. Nang sa gayon, maganda naman ang kanyang karera sa naturang Kapamilya Network. Ano nga ba ang dahilan? Sabi nga nila, may dalawang dahilan kung bakit lumipat si Bea mula sa Kapamilya hanggang Kapuso Network. Ito daw, nawala daw ang prangkisa ng A B S C B N. Lumiit daw ang revenue at kunti lang ang pumapasok na mga ads at mga advertising company sa naturang network dahil hindi na ito, hindi na siya national T V, national ere dahil uh, limitado na lang ang mga advertisement at revenue ang pumapasok sa A B S C B N Kapamilya. Kumpara sa G M A Network ay official na may prangkisa at maraming mga ads at advertising at malaki ang pasok na pera at revenue. At ang pangalawa naman ay uh, hindi daw makamove on. Nahirapan makamove on itong uh, si Bea Alonzo sa hiwalayan nila with Gerald Anderson, lalo na na biktima di umano siya ng ghosting with Gerald at napunta si Gerald sa isang batang aktres na si Julia Barretto na isa ding kapamilya. Masyadong in love di umano at mahirap makamove on itong si Bea Alonzo, kaya naman nag-decided ito na lumipat sa Kapuso dahil araw-araw niya ito makikita si Gerald pag hindi siya lilipat sa kabilang istasyon dahil Star Magic sila. Dahil talent sila ng Star Magic at A B S C B N at maraming mga event at mga gathering na kung saan magaganap at makita pa rin ang dalawa, sina Gerald Anderson at Bea Alonzo. Kaya naman nabinbin at tinanggihan na at umalis na si Bea Alonzo sa serye nila with Richard Gutierrez na kahit nagsimula na ay pinutol niya dahil uh, nagpunta na siya, napunta na siya sa G M A Network at pumirma ng kontrata sa halagang one hundred million mahigit di umano ang kanyang kontrata two years sa G M A Network. O di ba napakalaki. Sobrang yaman daw itong si Bea Alonzo dahil one hundred million mahigit ang kanyang pinirmahang kontrata sa G M A Network. Baka daw maapektuhan ang kinikita ni Bea Alonzo at magkaroon ng uh, walang trabaho ang mga empleyado dahil nga walang prangkisa. At uh, syempre, ang pangalawa din ay dagdag natin ay uh, mahirap makamove on dahil mahal na mahal ni Bea Alonzo ang nag-iisang Gerald Anderson. Kaya naman umalis siya sa Kapamilya at napunta sa ibang bakod dahil uh, ayaw niya makita araw-araw sa Star Magic at A B S C B N compound ang naturang sikat na aktor na si Gerald Anderson. Ano sa tingin niyo? Please comment down below kung ano masasabi ninyo sa dalawang dahilan bakit lumipat si Bea sa G M A Network.